Bayaran niya. Lang niya. Siya mag-inarte. Wala, uh, no final words, but uh, thank you. Nagpapasalamat ako sa media dahil laking tulong ninyo na napapalabas namin sa mga tao kung ano yung nangyayari, ano yung saloobin namin. But really, yan yung paulit-ulit na sinasabi ko kanina sa police ba. I mean, you should implement lawful orders. Kung not, order is patently illegal, gagawin mo pa ba ang lahat to implement an illegal order? Saan ka nakahanap ng committee order na nangyari between six fifteen p six fifteen p m to twelve midnight on a Friday nang walang pasok ang House of Representatives? Na hindi naman man lang nila sinabi doon na we conducted a meeting with the permission of the Speaker. And look, pagdating ko doon, hindi mo man lang alam kung sino yung kausapin mo kasi wala yung Seargent at Arms. I mean, hindi ba yun? I am the Seargent at Arms. Here is an order. I am assisted by the police. Wala. Walang Seargent at Arms. Kanina, you were begging. Sino ang pwedeng kausapin for an ambulance? And then ngayon ko lang naisip, nung himasmasan ako dyan sa loob. Yung ambulance ng police, nandun lang the whole time. Lumabas lang siya nung lumabas na yung private vehicle. Anong klaseng health care protocol yan? It wasn't even an emergency protocol. Wala kaming makausap. Ang lahat ng tao umaakyat sa third floor. Hindi na sila bumabalik sa baba. Diba?
Hindi ho ba kayo natatakot para sa sarili ninyo? Bilang nandun po kayo nag-hold ng office ngayon at na kaya nilang gawin kay Usec Zuleika at maaaring gusto nilang gawin din sa inyo?
Ah, oo, yes, ma'am. Uh, alam ko na. Eh, ako naman kasi talaga yung target, diba, ma'am? Ako talaga yung target. Except that dahil nga wala silang ebidensya, Ang ginagawa nila, iniipit ng iniipit yung mga tao, thinking na meron dyan isa magsasalita. Ang problema, kasi wala talaga silang ginawa. Bakit nila kine-question yung management style ko na on a need-to-know basis yung mga tao? Kung ang chief of staff, pakiramdam ko, hindi niya kailangan malaman ang isang bagay, bakit ko isasabihin sa chief of staff? Kung ang A S E C, hindi niya kailangan mala- malaman ang isang bagay, bakit ko naman sasabihin doon? Bakit nila kina-question yung management style ko? Ang sasabihin nila, nagsisinungaling yung tao. Hindi naman nila kilala. Hindi nga nila alam, hindi ako nag-i-aircon eh. Kaya walang problema. May aircon man o wala.
Naniniwala po ba kayong hostage taking ang ginawa nila kay Usec Lopez?
Ma'am, naniniwala ako na it was attempted homicide because she feared for her life. Pag nakakita siya ng uniform ng police, ma'am, natataranta siya. Kasi imagine mo ba naman, tatlong, ay, tat, nine, biglang papasok sa kwarto mo. Wala naman tayong problema eh. Ano ba problema natin? Nandoon nakadetain yung tao. Mag-a-attend ng hearing. Nagbibisita kami. Sinusunod namin yung oras ng pagbisita. I don't understand. Why do you have to antagonize a detainee who is fully cooperating sa lahat ng kailangan niyang gawin para matapos lang ang kin-inang na money-making scheme ng mga congressman? Yes, ma'am.
Ma'am, there are four O V P personnel that are uh, such as uh, Samuel Baitan, Committee on Video. How are they working now? Ngayon parang nakikita nila si Attorney Zuleika na tinatrato ng ganito. Hindi malayo. So, so um, how are they holding?
Oh, ma'am. Sigurado na tayo, ganyan talaga ang trato. Kasi, naghahanap sila ng ebidensya. And the only way, plano nila, iipitin namin ng iipitin to hanggang sa muntik na ito mamatay para makuha namin ang ebidensya. Anong katangahan yan? Kung may ebidensya ka sa simula pa lang, diba? Last year pa kayo nag-a-announce, France Castro, paulit-ulit, impeachment, impeachment. Tapos ngayon, Joel Chua magsasabi, there's probable cause, but um, uh, we're short of time because it's already the election. So, ibig sabihin, accountability of public funds is less important kasi uunahin natin ang election ninyo.
Oh, so ibig sabihin, ano, wala. Wala ebidensya. Eh, last year pa yan eh. Di ba dapat final nila last year? Wala eh. Yung ginagamit nila yung C O A, humingi ng humingi ng humingi ng humingi. Hanggang makahanap kayo ng anong pwede namin gamitin. And all because we are in this, all because gusto ni Martin Romualdez mag-president. Hindi siya makontrol ng presidente natin na hindi marunong magdesisyon. Walang decision-making skills at all. Zero. We are wasting time as a country on what we need to do. Kawawa na tayo. Pero nandito tayo. God, nandito tayong lahat. Fishing for evidence so that we can demolish a family that is a threat to our personal gain. We are wasting time. This country should be working on being competitive, jumping to middle income, aspiring to be a first world economy. What are we doing? Doing nothing at all. Magkano ang dollar? Nasaan ang remittance ng mga O F W na inaasahan lagi ng gobyerno na hindi naman dapat? Wasting time as a nation, as a people. We made a mistake with that Marcos, and we are wasting time.
Yes, ano tanong mo?
Naniniwala po ba kayong tatayuan ng C O A ang kanilang mandato or eventually, sorry for the term, ilalaglag din nila kayo eventually?
I told you. Diba? Ay, review nyo yung ano, review nyo yung uh, hearing. Yung hearing kanina. Ay, nung last hearing. Na tinanong si ano, si C O A. Oh, C O A. Ko, ay, ano ba, apelido nun? I don't know. I don't remember. Diba? Gusto mo rin magtrabaho? Diba? Gusto mo rin magtrabaho? Yes! I need to work on the notice of suspension. I have a video of Cordoba talking shit about me and Usec Lopez.
So C O A and House of Representatives are working together.
Yes. Actually, sila lang ang working together and lahat ng taong bayan are just, ano, parang uh, playthings to the rich. They, they don't they don't care. They don't care about you. Wala.
Ma'am, uh, last time, what will happen to Attorney Lopez po? Ano mangyari? Babalik siya sa H O R or sa Mandaluyong? Paano yung
Well, I, I really do not know right now what will happen to her. Um, we just trust that the doctors know what they are doing, and then we trust, uh, to, we entrust to them her, her, her healthcare plan. So, kung ano yung uh, gusto ng doctor, kung ano yung gusto ng nanay, uh, yun yung susundin namin.
How's her health status?
Uh, as I said kanina, um, hindi mo siya makausap eh. But uh, she answered some questions of the doctor. Pero hindi lahat din. And then, pag kami yung kumakausap sa kanya, uh, hindi siya nagsasalita uh, na. And really, I'm worried kasi kanina din, inano niya yung ballpen ba? He, inano, ginaganyan niya yung ballpen na sinabi, sinabihan namin siya. Ano sinabi niya sa amin na ayoko na ito, make this stop, make this stop. I will stop this, I will stop this. Mga ganyan na mga ano. And she already said her piece kanina before she started, you know, vomiting. Uh, she said her piece. Parang she doesn't feel safe. Uh, and she is astounded by the lack of rules. She's, she is astounded by the assault to democracy. Okay. Thank you.